Lalabas pa yan mga boss, lalabas mga boss. Hindi makapasok mga boss eh. Ah, lalabas pa yan boss, atras pasok mga boss, atras. Oh, atras yan mga boss, sina mga boss. Yeah, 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 yeah. De, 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 de. Ganon kasikip dito mga boss sa Merkado Guiguinto, Bulacan mga boss. Da. Ayan mga boss, atras pasok yan mga boss, atras. Alanganin mga boss, alanganin. Sagad mo na, sagad mo na. Tingnan niyo mga boss. Tingnan niyo mga boss, ang diskarte mga boss. Hindi kinaya pagpaabante mga boss. Atras na lang, atras. Ayan mga boss, oh, may kotse pa oh. Layo. Ayan mga boss, oh. Doon yan papasok mga boss, oh. Yung pinasukan dati din mga boss. <clears throat> Tingnan mga boss kung anong diskarte mga boss. Oh. Mali ang hirapan ng mga boss, maano lang siya, malapit lang ba? Hindi masyado malawak. Tingnan mga boss, oh. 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 Ganon kasikip yan dito mga boss. Oh, bawi na, bawi, bawi. Oh. Oh. Sitting-sitting na mga boss. Grabe. Yan na. Ah. Yan na. Oh. Yan na, oh. Yan na, oh. Oh, shout out oh. Hirap talaga mga boss. Sobrang city na mga boss, oh. Ah, grabing lagare talaga mga boss bago makapasok mga boss. Yeah, bawi na, bawi, todo, todo, bawi. Kaliwa mo na, kaliwa mo na, kaliwa, kaliwa. Yeah, sagad mo na, sagad mo na. Ayan po mga boss, nakapasok na rin mga boss, sa wakas mga boss.